Hello Earth Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Tignan natin ang messages, gabay, energy para sa September 14, 2023. Maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe, nagpa-follow sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na guys para dumami pa tayo sa ating channel. Tignan natin, Spirit Guide. Messages, energy para sa ating Taurus, Virgo, and Capricorn. Jumping card, please. So, we have eight of Pentacles. So, we have here na no, masyadong pinapahalagahan ang mga material na bagay sa na meron siya ngayon, ano. And for some of you are, pasensya guys, medyo shadowy yung ating video ngayon, ano. Ayan, masyadong matigas ang ulo, ano. Ayaw magpa-control. We have 8 King of Pentacles reverse. And we have here Ten of Pentacles, ayan. Family, prosperity, prosperity. Tignan pa natin guys. Kasi may lumabas dito na materialism, ano. Pinapahalagahan yung mga bagay, mga material na bagay sa buhay niya, ayan. Okay. For some of you, ano, maganda ang araw na to sa inyo, no? Ang dami niyong matatanggap na blessings, ang daming accomplishment sa pamilya nyo guys, no? Sa trabaho. And ang dami. So, napapaligiran ka ng inspirasyon, energy, positive energy ngayong araw na to. And this card is, I think for some of you, no, ang daming pera. So, bili lang ng bili ng mga gusto nila. Gusto nila sa may bagong gamit sa bahay, mga makeups, ano. And sinasabi ng card na control yourself, no, sa mga bagay na ito. But dyan kayo sumasaya eh, sa pagbili nyo ng mga wants nyo, no. We have here the Fool. Ayan, may new journey rin na parating, ano. For some of you is makakaalis, may offer sa ibang bansa, bagong offer na trabaho.
Okay, let's check. Ayan, no. Maganda talaga yung card nyo ngayon, Earth Signs. So, may blessing talaga, no? It's either malaking pera to, no? And ang kailangan nyo ngayon is pahinga. Pahinga, Earth Signs. So, we have here the Page of Wands. So, for some of you naman is nagda-depress kayo, no? May mga parating na hindi magandang balita. Tignan natin yan, guys. Okay. We have Page of Pentacles. So, ayan nga, wasteful. Siguro, itong malaking blessing na parating sa inyo, guys, no? Gamitin nyo sa tama dahil nandito ang ating ano, no, pagiging materialistic. So, sinasabi ng ating Page of Pentacles na huwag nyo sayangin. Ingatan nyo kung ano man yan. And huwag kayo masyadong greedy, no? Kung may ma-receive kayong blessing ngayong araw, share nyo sa inyong mga kapamilya, sa inyong i-share nyo kasi may greediness din dito eh. Baka ang iniisip mo lang is yung mga makabili ka ng mga materialistic na bagay, material na bagay. Which is hindi nga naman maganda, no? Kung sarili mo lang yung iniisip mo. Baka may iba sa inyo nangangailangan bumili ng para sa gamot ng magulang, bigyan ninyo, no? Baka gamitin nyo yan as ano, sa magandang bagay. So, tignan pa natin. Energy for September 14 ng ating Earth Signs. Jumping card. Yan, see? We have here the Three of Pentacles. Reach out for the help you need when you need it. So, kung makareceive man kayo ng blessings, ayan guys, maghatid kayo ng tulong sa mga nangangailangan. Huwag niyong sarilinin yan, ano, huwag panay material na bagay ang bilhin nyo, yung kailangan nyo talaga. Kailangan din dito ng teamwork. Teamwork, guys. They need you. They need you, guys. We have here the Nine of Wands. So, yung iba sa inyo, frustrated nga dahil may mga kasama kayong tao, no, na hindi marunong kumontrol sa, kung for example, asawa nyo to na masyadong gastos ng gastos, bili ng bili ng kung ano-ano. Ayan, masyado kayong na-frustrate. And may mga kaganapan din dito na ano, pag-aaway, ano.
May mga delay din kung nag-aantay kayo ng mga documents. So, it's a bad news, no? Madedelay yan, guys. And hindi nyo pa marireceive ngayon. Maybe it's next week pa or next month. So, kung ano man yung mga result, kung ano mang result yan, guys. So, ayan, mag-ingat din kayo, no? May mga panloloko dito. Yung iba sa inyo namimeke ng mga documents. Kaya, ayan, bad news yung marireceive nyo ngayong araw na to, no? So, lalong-lalo na sa mga gustong makaalis papuntang ibang bansa, wag na wag nyong lolokohin ang inyong mga documents. Mas maganda na yung sabihin nyo yung totoo, lalo na yung iyong medical. Pagdating sa medical, may medical dito sa Pilipinas, may medical din sa ibang bansa. Kaya baka magkaroon ng delay kung niretoke nyo man or dinaya nyo yung mga documents na kailangan nyong ipapasa. Naka-reverse ang ating Nine of Swords, no? Kahit sa mga score nyo, yung mga nag-aaral dito, pinapakita nyo sa inyong mga magulang, pinagmamalaki nyo yung mga hindi naman talaga nyo score, no? Masyado nyong nililinis ang inyong pangalan or may mga nakakasama kayo dito, kaibigan na ganun, no? So, panay ito, disorganized. So, kailangan gamitin nyo ang pera, mismanagement to ng money. Pagiging imbalance nyo sa mga pangyayari ngayong araw na to. So, have focus guys, no, sa mga kung ano man yung mga kailangan nyo, yun ang unahin ninyo guys. Ano natin? So, protektahan nyo ang inyong sarili sa mga betrayal, sa panloloko. Ayan, kung ikaw to, no, earth signs yan, no? Huwag kang manloko, maging tapat ka sa iyong sarili, lalong-lalo na sa inyong pamilya. No? Guard against deceit and concealment. So, madidiscover at madidiscover din yan ng mga taong pinagpasahan mo or pinagpapakitaan mo ng mga bagay na hindi naman totoo. So, ngayong araw, possible na madiscover nila mismo yan. So, tignan pa natin, no, guys, sa ibang card. For some of you naman, may discovery kayo dito na malalaman regarding sa inyong partner, sa inyong kaperahan, sa inyong negosyo.
See, family and tribe. Beauty. So, guys, ang kailangan natin dito is kung ano man yung talagang nangyayari sa inyo, sabihin nyo sa inyong pamilya yung katotohanan. Kesa ma-discover pa nila or ma-discover pa nila sa ibang tao, no? Linisin mo, pagandahin mo ang image mo sa magandang paraan, hindi sa mga kasinungalingan, hindi sa mga pagbe-betray, sa pagiging hindi tapat, no? Tingnan pa natin, guys. So, look for fairies. So, yung iba sa inyo is may mga nakakasamang taong toxic na sa paligid. Ngayong araw na to, ang message sa'yo ng card is maghanap ka ng mga bagong kaibigan. Baka nalalapit ka na masyado sa mga temptation, ayan. So, ibahin mo yung ano mo, no? Mga taong nakakasama mo sa paligid. Set boundaries, guys. Tignan pa natin. Oops. So, yung iba sa inyo dito, ayan, may mga nararamdaman na. So, may nabanggit akong medical kanina, no? Baka may mga nagfe-fake dyan. So, may mga nararamdaman talaga kayo sa inyong sarili. Ayan, kailangan nyong magpa-check up. Kailangan nyo na magpa-check up. At kung ano man yung na-check sa inyo ng doktor, wag nyo na rin doktorin, ano. Kailangan gamutin nyo yung iyong sarili para rin naman yan sa inyo, earth sign. So, kung ano man yan, nararamdaman nyo, prevention is better than, ano, no, cure. So, yun lang, ano, earth signs. Thank you for dropping by. See you in my next video. Bye-bye.